Uh, kumusta na po kayo mga mahal na kababayan? Panibagong vlog po natin. Panibago pong uh, updates po natin. Shoutout po sa lahat ng mga subscriber ko po na walang sawang nakasubaybay po sa atin. Uh, shoutout din po sa lahat ng kapatid po sa Iglesia Ni Cristo sa buong mundo po, sa Luzon, uh, Visayas at Mindanao po. So, ang panibagong vlog po natin ay patungkol po sa kumakalat po na uh, uh, issue po dito po kay General Torre na pinili daw nitong si Duterte ang isang Iglesia Ni Cristo na maging general para maiwasan yung tinatawag na korupsyon, mga mahal na kababayan. Uh, gusto ko lang po sana, may nag-vlog po kasi nito, parang isang pare. Gusto niyang palabasin na yung uh, inihalal ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte na kapatid daw sa Iglesia Ni Cristo ay siya rin ang naghuli sa kanya. Yun nga ay sa katauhan po ni General uh, Torre, mga mahal na kababayan. O, gusto ko na po sanang uh, liwanagin po, mga mahal na kababayan, na yung sinasabi po ninyong General Torre, ang alam po natin ay matagal na po yung tiwalag sa Iglesia Ni Cristo. Pag sinabi pong tiwalag sa Iglesia Ni Cristo, hindi na po yan kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Kasi nga po, tiwalag na. So, nais lang po naming uh, ipabatid po sa mga kababayan po natin na yung ikinakalat, yung ikinakalat na balita nitong isang pare, pare ata ito eh, di ba? Ay huwag niyong paniwalaan dahil mali naman po talaga yun. Uh, nalaman natin na ito palang si General Torre na gustong humila mismo kay Rodrigo Roa Duterte ay talagang ano po, tiwalag na po sa Iglesia Ni Cristo. So mga mahal na kababayan, hindi na po yung kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Uh, tingnan nyo mga mahal na kababayan at pakinggan po ninyo kung gaano po ang paghanga nitong si Rodrigo Roa Duterte sa mga Iglesia Ni Cristo. Yan po ang kanyang statement. Pakinggan po ninyo.
That's why sinabi ko, Iglesia Ni Cristo. So, tama kasi po. Ang Iglesia Ni Cristo, normally, hindi mo talaga makurap. Hindi natatanggap ng pera, alam ko kasi mayor ako. You cannot easily corrupt a member of the Iglesia Ni Cristo who is a policeman or soldier.
Yan, that is the
So narinig po ninyo mga mahal na kababayan ang paliwanag po ng ating naging dating Pangulong uh, Pangulo ng Pilipinas, ang dati ang former President Rodrigo Roa Duterte. Alam naman niya na talagang ang iglesia mismo siya ang nagsabi ay hindi po na-involved sa anumang corruption o anumang mga mga pera-pera na yan. Kasi nga, isipin mo, mayor pa lang siya ng Davao noon. Alam niya na yan. Bakit? Kasi nga mayor siya. Mga, basta mga taong politiko, kilala po talaga ang Iglesia ni Cristo. Bakit? Alam naman talaga ng Iglesia ni Cristo, ng, ng, ng dating Pangulo na si, uh, si, si Duterte, na talagang ang Iglesia hindi po tumatanggap ni isang kusing yan. Pag yan inoferan mo ang Iglesia ni Cristo ng pera, binigyan mo, lalong hindi ka po iboboto niyan. Tandaan nyo yan mga mahal na kababayan, hinding hindi po kayo iboboto ng Iglesia ni Cristo. Hinding hindi kayo tutulungan. Pagka inoferan mo yan ng pera, iwan ko lang kung uh, kung uh, uh, tutulungan ka pagdating sa eleksyon. Kasi po sa amin ang pagboto, banal po yan. Yan po ay nakasalig po sa banal na kasulatan na sinusunod po ng bawat kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya po yung mga naninira po sa Iglesia ni Cristo na nagsasabi, ah, pera-pera lang ang Iglesia ni Cristo. Hindi po totoo yan. Lahat po yan ay paninira lamang po. Kaya shout out po sa lahat ng mga naninira. Shout out po sa inyo. Tigilan nyo na po yung mga paninira sa Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo po, banal yan po, banal. At yan po talaga ay totoo. Totoong relihiyon, hindi po, hindi po na relihiyon na kung ano-ano lang. Tandaan nyo mga mahal na kababayan, hindi ang Iglesia ni Cristo kailanman mai-involve sa corruption. Alam nyo naman, nakikita nyo naman siguro kung paano sinisinop ng Iglesia ni Cristo ang pananalapi mismo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Siguro, nagtataka kayo bakit taon-taon halos uh, buwan-buwan may ipinapatayong uh, mga magaganda at magagarang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. Kakilanlan lang po yan na ang Iglesia ni Cristo ay wala po talagang korupsyon, mga mahal na kababayan. Ganun po talaga ang Iglesia ni Cristo. Tapat po yan. Tapat po pagdating po sa pananalapi. Kailanman, kahit isang kusing, ganun po kasinop ang Iglesia ni Cristo. Yung sinasabi nila na mga paninira, hindi po totoo yan. Ay, bahala po kayo kahit anong gawin po ninyong paninira. Ito ngang nag-viral na si Father, oh, gusto niyang, gusto niyang palabasin na yung inihalal na general ni Duterte, siya pa ang huhuli at may involved din na corruption. Eh wala naman pong ganunan. Yung sinasabi niyo pong dating, yung sinasabi mong general ay tiwalag na po yan sa Iglesia ni Cristo. Yan po ang pagkakaalam po namin. Matagal na po yung tiwalag sa Iglesia ni Cristo. Ibig po sabihin, wala na po yan sa kawan. Hindi na po yan Iglesia ni Cristo. Pagtiwalag po.
So kaya mga mahal na kababayan, huwag po kayo agad maniniwala sa mga ganun. Ay kung gusto nyo talagang malaman kung ano talaga ang totoo sa Iglesia ni Cristo, magsuri po kayo. Ganun lang naman po ang ano para malaman nyo talaga ang totoo, magsuri po kayo. Marami na pong mga kababayan po natin na kagaya po namin na dating ibang relihiyon, Katoliko, Protestante, Jehovah Witness, Seventh-day Adventist, kasama na po namin dito sa Iglesia ni Cristo. Marami na pong mga madre, pare na nag-Iglesia ni Cristo na po dahil nakaunawa ng tunay na aral. Kahit nga ako, kahit nga ako, ang lingkod po ninyo, dati talagang mang-uusig din po ako. Ako mismo yung sasabi na, ah, Iglesia ni Manalo yan. O, di ba? Iglesia ni Manalo, yung nagsasabi na sila lang daw ang maligtas. O, eh, talagang ang pag-uusig nandyan po kapag hindi mo naunawaan yung uh, tunay na aral. Pero kapag ka nakinig ka, naging open-minded ka, at sinuri mo, ay hindi ka naman pipilitin eh kung mag-i-iglesia ka o hindi. Di ba? Basta makinig ka lang sa aral, tapos tatanungin ka lang naman, o ano po ba ang masasabi po ninyo? O, ganun. Ah, ganun po sa Iglesia ni Cristo. Hindi ka po pipilitin at saka po hindi po basta-basta ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Napakahirap po ng proseso. Dadaan ka pa po dyan sa napakaraming proseso. Uh, anim na buwan, pagdodoktrina po yan ng mga aral, ang pangunahing aral ng Iglesia ni Cristo. Tapos susubukin ka pa ng apat na buwan. Uh, iwan ko lang kung makatagal ka. Eh kung sumasampalataya ka at naniniwala ka talaga at talagang gusto mo talagang mapaanib, ay talagang gagawin mo. Gagawin mo ang kalooban ng Diyos. Na yun naman ang ipinapatupad sa Iglesia ni Cristo, mga mahal na kababayan. Kaya yung mga naninira ay magtigil-tigil na lang po kayo, hindi nyo, hindi na po yan mangyayari. Dahil ang iglesia po sa kabuuan ay matanda na po, talagang marilag na ang iglesia, maluwalhati na po at kailanman hindi na po yan matatalikod. Dahil yan po ay nakasulat, may hula po yan sa Biblia na yung ikatlong pulutong dadalisayin sa apoy ng pagsubok, pero kailanman hindi pababayaan ng Diyos at hindi matatalikod. Bagaman may mga individual na natitiwalag, pero yung kabuuan, hindi pong mangyayaring matatalikod po yan dahil may pangako po yan sa banal na kasulatan. So mga kababayan, hanggang dyan lang muna at maraming salamat po sa walang sawang panonood. At sa lahat ng mga kapatid po natin dyan, pakisupport po ng channel po natin at maging yung kapatid po na humingi po ng tulong sa kanyang channel na taga Bicol po. Ipopost ko po dyan ang link po sa baba. Uh, ipopost ko po doon sa message. Ipipin ko po dyan. Subscribe na lang po kayo mga mahal na kababayan at mga mahal na kapatid. Matulungan din po natin ang kababayan po natin na gusto rin pong uh, magkaroon po ng uh, kita po sa Y T. Ang gano'n naman talaga eh. Karamihan kasi ngayon ng ano is nag, nagba-vlog na, nagko-content creator na, kasi life-changing naman po talaga itong si Y T. Sabihin man natin, aminin po natin na talaga ang YouTube po ay isang magandang uh, earning platform po na pwedeng makatulong sa uh, buhay po natin. Ano po? Kaya ini-encourage ko po lahat ng mga kapatid, lahat po ng kababayan po natin, mag-YouTube po kayo mga mahal na kababayan. Basta maging uh, totoo lang po kayo, tunay. Huwag po kayong magsisinungaling sa YouTube, huwag na. Kung ano po yung ano, ipalabas nyo yung tunay ng pagkatao, huwag tayong manloko ng kapwa natin, ganun lang. Kung minsan may na-upload tayong mga fake news, ay bunga lang po yun ng uh, kati, pati tayo na budol din. Ganun lang po yun mga mahal na kababayan. Pero hindi pang layunin ay mangloko po tayo ng kapwa, masama po yun. Dahil mismo ang Diyos nakatingin po sa atin. So shout out po sa lahat ng mga kababayan po natin. Shout out po sa lahat ng mga kapatid. At mag-ingat po kayo lagi sa lahat ng uh, sandali po ng buhay po natin. Laging manalangin at lagi pong uh, humiling sa Diyos ng mga biyaya at ipagkakaloob po sa atin yon. So mga mahal na kababayan, uh, inaanyayahan din po namin kayo na magsuri po sa Iglesia ni Cristo. Ang iniaalok po ng Iglesia ni Cristo hindi po bagay na material. Ang iniaalok po ng Iglesia ni Cristo, yung pong kaligtasan. Wala pong ibang layunin ng Iglesia ni Cristo. Bakit namamahayag? Bakit po nagsasagawa ng mga uh, paglingap? Bakit nagsasagawa po ng mga um, yun nga, mga Bible uh, Bible exposition? O, dahil po yan sa nais talaga ng uh, Iglesia ni Cristo na maka, uh, makarating ang tao, ang mga kababayan natin sa katotohanan. Wala na pong iba. Wala na pong iba. Ang pinakalundo o pinakadulo po niyan, kaligtasan. Kaya nga po ako, kahit ako nga eh, dati ayaw na ayaw ko rin mga Iglesia ni Cristo, pero andito tayo ngayon, matatag na may tungkulin sa Iglesia ni Cristo. So ang inyo pong lingkod, uh, Charm's T V Channel, nagpapasalamat po sa lahat ng nakasuporta po sa atin at sa lahat po ng kapatid sa buong mundo. Shoutout po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. So hanggang dyan na lang muna mga mahal na kababayan at maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Uh, good afternoon po sa inyong lahat.